Dito lang ako. Magkano pamasahe po? Dito lang ako.
Ano po to, ma'am? Pakyaw, pakyaw.
Bibili mo na akong pagkain.
Oh, sige.
Bye-bye!
Sige.
Alam mo ay pagkain na?
Oh, so, saan tayo?
Ito, right.
So guys, this time guys, nandito tayo sa Manila, sa ano, ano nang ba lugar to?
Sa Caloocan.
Caloocan. Ah, Caloocan na to?
Oo.
Ah, malapit na to sa Victory Mall dati. Ah, yung...
Hindi, iba yun. Doon yun sa dulo. North Caloocan kami.
Ah.
Sa may S M Park.
So guys, this time guys, pupuntahan natin yung isang sponsor natin na nag-iisang Payantog Sport dito sa Caloocan. So, tingnan natin kung...
Ang store, Quezon City.
Ah, ano to?
Quezon City ang store. Sa Lagro tayo.
Tapos dito,
Dito, Caloocan. Dugtong lang. Malapit lang yun dito.
yung isang shop mo to.
Mm.
Ay, store.
Mm-mm. Doon ang gym.
So, saan yung main?
Doon.
Ito.
Oo, yung pabalik ka.
So, dito banda guys, ano ma anong makikita natin dito?
Doon tayo pupunta.
Marami din.
Madami. Doon yung mga shorts mo, yung mga lahat ng gamit.
So, tingnan.
Ano?
So, kuha tayo ng shirt. At, ano pa? Anong gusto natin doon?
T-shirt. <laughs>
<laughs> Parang hindi na makapagsalita ng siya.
Bakit?
Baka mapareha to kay ano ah.
Sino?
Kay Spread.
Bakit?
Pero hindi na nakayaw eh. Ano, gusto mo yan? Sige, ano dyan? Straight lang.
Ah.
Dapat doon tayo sa malaki na dito.
Oh, tapos mag-right. Mag-right tayo doon. Right dito.
Dito.
Mm-mm.
Dapat yung kinuha mo ba yung ano?
Yung ate.
Uh, doon tayo sa malaki.
Isa lang man tindahan. Wala na yung sa Cubao. Malayo yun. Close na doon ang pandemic pa.
Nag-close na doon?
Oh. Yung pinuntahan mo dati dito, yun pa rin yun.
Uh, okay guys, maya.
Ano?
Okay na eh. So guys, this time guys, nandito po tayo sa Payantog Sport. So, alam mo na kung anong kukunin natin dito. Kunin na natin lahat. Lahat na. Kuha tayo ng ano, mag-ensayo tayo. Ano, upuan. Upuan. Punta na naman tayo sa isang sponsor natin. Shopping na naman. Ano to? Panlalaki, babae?
Babae, lalaki.
Ano babae na lang?
<laughs> Parang palda.
Bakit yung saya? Ah, pang ano? Parang panlaban na to ah.
Oh, palaban nga na design. Ay, maganda yan.
Bakit iba yung tila?
Ha?
Bakit iba yung tila?
Maganda yan kasi yung M M A, M M A short, pe, pwedeng pang forma, pwedeng pang laban. Yan. Siya sa'yo bagay?
Hindi ba ito malaki?
Hindi. Sukat mo mamaya. Hanapan kitang sukat.
Okay.
Yan, maganda yung bawa, bagay yan dun sa gloves mo. Tapos yung ano pa, shorts. Yan.
Ayan.
Sige.
Parang kay Donnie Ahas ah. Oh. Ganun yung kay Donnie Ahas na kulay.
Mm.
Oo. Gusto niya mag...
Yung flag, gusto mo pa yon? Yung isa?
Saan?
May size yun.
Ito?
Masikip ba yung kinuha mo?
Oh, masikip.
O, kailangan medium size. Huwag yan.
Ito, anong size to?
Large yung ta kukuha ko doon.
Yun oh. Ganda oh.
Ah, sige.
Oh, tingnan muna natin.
I-check ko yung ano sizing. Tapos mag-t-shirt ka ba?
White tie guys. Kung gusto niyo mang white tie, dito kayo.
<laughs>
Ayan oh.
Mhm.
Oh. Tingin ito isa.
Mm.
T-shirt.
Mm-mm.
Ayan, Payantog.
T-shirt.
T-shirt ako.
Oo.
Okay na to.
Okay. Mm. Tapos, wala kang gamit na kukunin?
Tapos, ito muna dito guys. Ito, yung mates guys. Ang ganda ng ano, kulay ba, you know?
Mm.
Hindi natin ito. Kuya Lods. Yun oh, parang gloves ng Tibay dati to ah. Alam mo yung Tibay dati? No?
Mm.
Ganito yung kulay nila eh. Oh, gloves. Anong kulay, ibang kulay na gloves?
Madami.
Anong kulay natin?
Gusto mo red?
Black na lang, no?
No, black.
Black lang. So guys, pili lang kayo dito kung ano yung gusto nyo. So marami. May headgear, gloves, protector.
Mm.
So lahat dito about of boxing, Muay Thai, M M A, martial arts, nandito lahat. So ano pang hinihintay nyo? Punta lang kayo sa Payantog Sport or di kaya mag ano kayo sa ano, mag-email kayo, ay mag ano kayo, punta kayo sa Facebook page Payantog Sport. Ayun. To. Ganda dito eh. Sabog yung dito ni Kuya Lod.
Mm.
May pang-taekwondo din oh. Oh, sino yung mahilig sa taekwondo dyan? Ayun. Ayun, armor ng taekwondo. Ito yung paborito ko guys oh. Yung body. Ito. Ganda nito. Idiin mo lang sa bahay nyo. Ayan, ito may pansipa.
So lahat dito ng Payantog Sport, marami dito lahat. Kaya ano pang hinintay nyo, punta na kayo. Ito, mga pansimbag. Oh, wala. Ito pala yung body armor. Dito, pasukin natin dito. Okay. So anong kulay yung gusto nyo guys? May white, may red, at saka blue. Yun. Oh, may maganda pala dito. Patay, madadali natin to. <laughs> may, may maganda pala dito. Oh. So ano, matik na yan. Bakit hindi mo dinisplay to?
Ha?
Uy.
Nag-change kami ng display pag flag, flag. Pag yellow, yellow, red, red.
Ay. Oh, so, oh, may ano, protector ka rin ganito.
Ah. Ano yan? Oo. A groin?
Saan?
Oo, meron.
Saan? Meron pala dito guys eh. Saan? Protector the plug.
Hmm.
Ayan. Hmm.
Hmm.
Large ako no.
Adjustable yan. Garter at saka ano.
Ayun sa baba. Ayan. Matik na to guys. Ang ganda nito no.
Hmm.
Bagong design to.
Bagong design ko yan.
Ang lupit guys oh. Ang ganda. Parang M P.
Ayan, M P to.
Ayan.
<laughs> Gusto mo picture? Ah.
Ano pa? Ito, may may-ari to?
Hindi, luma na yan. Huwag yan ta. Luma yan.
Ah, marami palang short dito.
Marami nga. Luma na yan. Huwag yan.
Ano to?
No. Kuha ako dyan.
Ah, okay. So, tuloy ka.
Okay?
Oh.
Hanap ako ng picture.
Ano pa? Ang lupit nito ito yung... Ngayon pa ako nakita nito ah. Ito yung magandang design.
Lahat meron. Lahat meron. So, magaling na ako ngayon mag-design.
Ngayon, ngayon ko pa nakita to ah.
Ha?
Ngayon ko pa nakita to.
Meron na yan. Tagal na. Mga ilang buwan na yan?
Hindi, hindi na-post mo na to.
Oo. Nung nag, ano kami, Independence Day, lahat naka-flag.
Ayan oh. Ang dami.
Ah, di ba ang pinadala ko doon? Lahat kompleto yun siya. Headgear, tapos, pati yung short, di ba? May, may dala sa'yo. Small.
So guys, look guys. Ayan. Ito yung magandang malupit guys. Ayan. Flag. Mitts. At saka, ito. Headgear. At saka gloves. Ayan. Laban Pilipinas talaga yan guys. Ayan, at saka protector. Ayan. At ito, malupit din to. Yung kulay nito guys, yung twins. Ah, winning. Ayan. Ganda nito. Oh. Same color yan. Ayan. Gloves, headgear, at saka protector. Ayan.
Ano sila yung
So, ayun guys, sama natin ng ano, pang ano to?
M M A glove.
M M A. So, sama na natin to. Ang dami na natin nakuha guys. Puno na naman. Ano naman bagahe natin? Kung kasya lang to eh, bagahe. Bagahe ko na to. Yung pansimbag. Yun o. Payantog Sport.
Kumakain ka,
So guys, ayun na guys yung ating mga equipment sa ating training. Yun. At saka, dami na yung nakakuha na short at saka gloves, protector, headgear, at mga armor para sa ating papalapit na laban. Ayun. Walang iba, ang Payantog Sport. Gang gang. One, two, three, go. So guys, maraming salamat sa Payantog Sport sa walang sawang suporta mula noon hanggang ngayon. Yung Payantog Sport, nandyan lagi kay Quadro Alas. Ayun, binigyan tayo ng mga equipment, gagaya ng headgear, protector, at gloves, at mga training para sa laban. Ayun, maraming salamat. Payantog Sport. Let's go. Ayan. Ayan. Payantog Sport.
Yan na ha. Go live. Dito yung camera ta.
Ilaw ko na.
Uy, live.
Oh.
Ayan na.
Ah, may yung ano mo.
Pwede wifi and cellphone mo na lang may data.
Bakit?
Hmm.
May na wifi?
Hmm.
May na.
Dito.
Data na lang.
Tingnan mo.
Wala na. Kala, hindi ko na.
Oo, knockout yun.
Ah, knockout na siya. Ano, ah, late.
Parang ginanon yung parang hirap naman.
Late, ano, late reaction.
Hirap yung pagkabagsak ko eh. Pag ganun eh.
Ano nakita mo, stars?
Parang lumiwanag na tapos biglang dumilim yun.
<laughs>
<laughs>
Akala ko, akala ko nadulas lang siya pag ano, nabagsak talaga siya.
Knockout siya.
Hindi namin nakita kasi sa video, sa video na lang, na ano lang siya, nabagsak na lang bigla eh.
Knockout.
Nakalima ba naman yun?
Wala pa yung training si Ian kasi di ba si Archie kung mag-training, pinupupukin sila dito ng Thai pads.
Limang ano.
Ako na, gano'n na ako ni Archie eh.
Hindi natin nakita sa video eh, na pagkabagsak niya eh. Totoo pala yun, akala ko.
Nakita ko. Meron ako sa GoPro.
Oh, meron ka? Nakuha mo yun?
Oo.
Ayun, nakuha mo yun.
Meron ako sa GoPro. Tumang, tinawanan lang namin kasi akala namin nag-joke ka.
Kaya nga, akala namin nag-joke ka eh. Bagsak ka talaga, no?
Oh, nahilo pa ako.
Akala eh, pagpagtayo niya, tumawa na siya eh.
Tawa na siya pero mga
Ang bilis niya kasi tumayo. <laughs>
Tumayo na siya agad.
Pero hirap, ang hirap ng pagkabagsak niya kasi yung paa niya, gumanon, ganon, natapos ganon.
Oh, ba- ulo, ulo ang ano. Oo. Kay Mats naman, kaya wala
Buti na lang, Mats. <laughs> Kaya kung kay Rich dun siya nahulog, no?
Semento.